Araw-araw na lang nagtitiis sa iyo. <laughs> Mga palangga, tirada tag saluyot ngayon, mga palangga, no? Dahil Friday ng gabi at medyo napaaga tayo ng uwi at nag-request bago ko umuwi, mga palangga, dahil sa minsan hindi po natin maiwasan na meron po tayong mga mababaw o malalim na mga iniisip, no? Minsan pagka nag-isip tayo ng ganon, talagang masasabi natin na talagang, mga palangga, eh, medyo magulo, no? Hindi tayo makapag-focus sa kung ano man ang ginagawa natin. So bago ako umuwi, mga palangga, tumawag ako sa aking asawa at sabi ko, baka pwede ka makapunta sa ating garden at tingnan mo mabuti kung meron bang magandang klaseng saluyot doon. At ayun naman, nakabili siya ng saluyot at malunggay at nakabili siya ng isang pirasong isda, tanglad, at isang piraso ng mangga. <laughs> Mahilig sa mangga tong aking asawa. Ngunit yung mangga ang kanyang nabili, Diyos ko Lord, naman talagang napaka times 3 ang asim. Hindi lang times 1, times 3. <laughs> Solid. So ngayon, mga palangga, habang napapadpad, naglinis ng saluyot ang aking asawa. Pagkatapos naman, mabilisan lang, mga palangga, no? Pagkatapos niluto, ayan na. Wala na. <laughs> Finish na. <laughs> Ganon kami, mga palangga, no? Dahil sa medyo gutom at wala akong tanghalian, kaya umuwi ako agad-agad at nagulay, na? Kaya gusto kong humigop ng sabaw. So, ngayon, saluyot pa lang yan dito sa Metro Manila, mga palangga. Balang araw, sa bundok na naman tayo. Pag nasa bundok na naman, eh, matik, ang tirada natin doon is likway. <laughs> Mao na madalas nato nga pwede natin mabilis lang na pwedeng gulayin, mga palangga, no? At yan, sinubukan ko yung mangga ng aking asawa. Sus, Diyos ko Lord. Habang siya ay nasa labas na, pagkatapos niyang kumain, ayan, mga palangga, dungo gyud ka. Pertig yung dungo ah, pertig yung asloma purya na, purya gaba na lang gyud po ning mangga. Sa ning mangga, mang?
Karabaw.
Ah, karabaw daw tong mangga na to. Kaya, pero ang kagandahan, mga palangga, hindi ako madalas kumakain talaga ng ganitong asim kasi yung ngipin ko mabilis mangilo. Alam niyo yon? Mabilis, dali ra siya mangiluhan ba. So karon ang akong tirada diya, nalamian pud ko bisag aslom kay, mga palangga, ako na nang gipahiran og asin o pinunasan ko ng asin bago ko siya isubo, mga palangga, para lalong sasarap, di ba? So ang ano ko lang diyan, mga palangga, kaya nakailang subo ako, bakit? Kasi nga pagka nilamon mo siya, alam mo yung maramdaman mo, parang lalabas sa ilong mo yung amoy nung mangga na magandang klaseng amoy meron siya. Ayun po yun. Kaya talagang pinilit ko po ang aking sarili, pero kailangan mo talagang pumikit at dumungo para lang mai-survive mo yung manggang yan. <laughs> Dahil sa sobrang asim, grabe naman yung asim na yan. Yan oh, nakita nyo o napansin nyo, inamoy ko siya. Kasi nga, mabango siya eh. Hindi siya super bango pag inamoy mo na sa labas. Pero pagka nasubo mo na siya at sinirado mo ng inyong bunganga, Parang nagmumoist yung amoy niya doon sa ilong mo, mga palangga. Pero depende na rin sa ilong ha, kasi yung ilong ko, <laughs> dinupang ilong ni, yung ilong gagmay, aw. Ambot lang pughaog, mo pareha ta. <laughs> Basta yun yung napil ko, mga palangga ha. Kayo, pag kumain kayo ng mangga, punasan nyo ng asin kung wala kayong toyo o ibang sausawan, bagoong, yan muna, asin-asin lang muna palangga na. Pagkatapos, subo, sabay sarado yung bunganga at ipil nyo yung mangga, ipil nyo yung amoy, ayan yung resulta. <laughs> Wasak ang mukha. <laughs> Biglang dumilim yung mukha, mga palangga. Grabe, solid talaga yung asim. Pero masarap ang manggang ito, no? Pero yung asim nga lang, times 3, mga palangga. Grabe, super. So hanggang dito na lang ang ating mga balita sa umagang ito. God bless.